May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Posas! Posas!
Ang mga resibong nakalap ngayong hapon. Madalas din ba kayong mag-book sa mga ride-hailing applications? O di kaya'y pumara ng mga habal-habal o motorsiklo papunta sa inyong next destination? E paano kung sa gitna ng inyong pagbubuking, maging mitya pa ito ng sapakan, suntukan at muntikang saksakan ng mga kuya rider? Kulang kayo mga kuya! Booking ba hanap nyo o boxing? Isa sa most wanted para sa kasong rape sa Oriental Mindoro, makikipag-meet up sa isang ka-talking stage na asset pala ng pulis? Ang hindi niya alam, imbitado siya sa isang grand eyeball kasama ang resibo.
Nandun na daw siya. Posas!
Ano man reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyong sandigan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawi. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Huling-huli sa C C T V ang pagsapak, ambang pananaksak at pagbabanta ng isang habal-habal driver sa isang motorcycle driver. Ang naging ugat ng gulo, agawan daw ng pasahero sa kani-kanilang teritoryo. Teka muna, sino ba ang nasa tamang lugar sa kasong ito? Black eye, putok na labi at mga sugat sa muka. Iyan ang natamo ng motorcycle taxi rider na si Renz matapos sapakin ng isang habal-habal rider.
Ito talaga yung hininda ko. Sa tingin ko, ma'am, ito yung isa sa mga nagpa... Muntik na kasi akong manakaw dito. Tapos yung ngipin ko, ma'am, ito. Um- umuga po yan, ma'am. Umuga. Tapos ito. Tapos ito, ma'am, namamaga yung ilalim.
Ang punot dulo raw ng gulo dahil daw sa pang-aagaw ni Renz ng pasahero sa minamarkahang teritoryo ng habal-habal rider na si Bobet, hindi niya tunay na pangalan. Kwento mo nga sa akin, ano ba nangyari?
Sir, bali sir, ganito, nag-drop po ako dyan. Dahil nga po siya terminal, sure ako na meron ako magiging customer. Ngayon sir, may lumapit po sa akin sir, nagtanong siya kung saan yung sakayan. Hindi talaga niya sinabi na pasakay ako.
Okay.
Biglang dumating po yung habal-habal, sabi niya sa akin, ah, Brad, dapat ano, umalis na kayo dito kasi alam niyo naman, teritoryo namin to. Mismo sa harapan ng customer, sinapak niya ako.
Walang sabi-sabi, bigla kang inunatan ng kamay?
Opo, sir. Opo.
Dahil sa pananapak ni Bobet kay Renz, dito na raw niya nakuhang gumanti sa kapwa rider. Pero hindi pa raw natapos sa pananapak ang alitan nilang dalawa dahil maya-maya pa si Bobet bigla raw naglabas ng patalim at umunday ng saksak sa kanya.
Talagang kitang-kita ko talaga, sir, na kutsilyo talaga. Sir, talagang ano, umilag talaga ako sa kanya. Threatened talaga kami, sir. Ah, napakadelikado, sir, nung ano, nung tao na yun. Akala ko titigil na siya. Kasi parang pakiramdam ko, parang natauhan na siya.
Na, na, naimasmasan. Oh.
Opo, biglang sumugod siya ulit sa akin. Hanggang sa, yun, sir, akala ko talaga tinamaan ako. Kasi nahilo ako eh.
Susunod, ang habal-habal rider na si Bobet, hindi niya tunay na pangalan, humarap sa resibo. Ano kaya ang buwelta ng habal-habal rider na nanapak at nang amba ng panaksak? Abangan mamaya! Isa sa most wanted para sa kasong rape sa Oriental Mindoro, makikipag-meet up sa isang ka-talking stage niya na asset pala ng pulisya.
Nandun na daw siya. Posas!
Huwag kang gagalaw ha.
May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso. May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Isang motorcycle taxi rider at isang habal rider na nag-aabang ng pasahero sa terminal ng bus, nagsagupaan. Ang say ng habal-habal rider, teritoryo daw nila ito, kaya ang busina niya sa mga motorcycle taxi rider na nagawi sa lugar, tsupi! Ngayon po kasama ang nagrereklamo, sasadyain natin yung mismong lugar ng pinangyarihan para ho maituro niya sa atin saan partikular ito nangyari.
Bali dito, sir, sa arrival po ng bus terminal po, sir.
Arrival, ibig sabihin yung diyan pumaparada yung mga bagong dating na bus, ano? Diyan.
Apo, sir. Apo.
Pati mga pasahero, diyan.
Apo. Sir.
Dito. Tabing kalsada ho ito. Malapit na sa kanto ng EDSA, sa harapan mismo ng bus terminal na ito. Abala ho yung lugar, maraming tao.
Ito.
Saan galing yung nirereklamo mo? Dito.
Apo, yung motor niya nandun, nakapark sa basurahan.
Dito. Okay.
Tapos nandito ako, sir.
Okay.
Tapos may taxi dito. Ah, dito ako. Yung motor ko, pumunta ng ganyan.
Ang binabanggit ho niya eh, merong isang sasakyan na nadamay. Ano ho yung sasakyan na yun?
Ito po, yung apo.
Ito yon.
Apo, ito po.
Kaya may U P ito.
Yan. Dito niya ako binanatan eh.
Okay.
Hanggang sa umabot kami dito, dito niya na ako inano, nilabasan ng kutsilyo.
Namukha mo ba yung motor? Hindi.
Namukhaan ko, sir.
Inikutan po natin yung uh, standby point ng mga motorcycle taxi. Umiikot din tayo doon sa bus station. Pati na dito sa ilalim ng flyover, yung ini-standbyan. Pero wala akong makapagsabi sa atin kung nasaan po yung uh, inirereklamong rider. Pero ngayon-ngayon lang, nakakuha po tayo ng lead ng impormasyon kung saan natin siya pwedeng puntahan. On the way ho ang team natin ngayon doon.
Sa isang barangay dito po sa Pasay City, natukoy natin ang kinaroroonan ng inirereklamong habal-habal driver. At sa pinakahuling impormasyon, siya po ay naririto ngayon sa barangay hall para ibigay ang kanyang side ukol ho sa pangyayari. Ganda araw po. Emil Sumangil po sa programang Resibo po. Ano ba ang punot dulo nito?
Nandoon siya, dumating sila. Sinaway na sila ng limang beses ng mga tricycle driver doon.
Opo.
Huwag kayo dyan kasi nga, nalapit sa inyo yung pasahero. Kasi may apps na nga kayo eh. Alas dos hanggang umabot na ng anong oras yun, sinasaway pa rin siya, tumatawag pa rin siya ng pasahero.
Pero ang buwelta ni Renz,
Paano niya po nasabi na alas dos ng umaga, nasa terminal na ako at pinapaalis niya ako? Samantalang nasa Bacoor, Cavite po ako. Makikita po sa booking ko po na two fifty-five na nakapag-drop po ako sa Bacoor, Cavite. Yung sinasabi niya po na teritoryo niya yung lugar na yon, hindi ko po sinasadya. Dahil nga po sa booking, kaya po ako nandun. Makikita niyo po dito na nag-drop po ako.
susunod ang say ni Renz sa gustong areglo ni Bobet, hindi one way, hindi two way, kundi no way.
Naniniwala ako, kung yan po ay nagawa niya sa akin, gagawin niya rin po sa iba yan.
Isa sa most wanted para sa kasong rape, pakikipag-meet up sa kanyang katalking stage. Ang hindi niya alam, asset pala ng pulis ang kanyang nililigawan.
Nandun na daw siya. Posas!
Huwag kang gagalaw ha. May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso. May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Dalawang rider na nag-aabang ng pasahero sa labas ng bus terminal, nagkagirian at nagsapakan. Ang mga salaysay ng nanapak na habal-habal rider na si alias Bobet tila kuma-counterflow sa salaysay ng biktimang si Renz. Nang tanungin naman ang habal-habal rider na si Bobet sa ginawa niyang pananapak kay Renz. Pero ang unang nanakit ito,
Ako po eh.
eh yun daw area na yon ay teritoryo ninyo. Kaya pinagbintangan niyang nang aagaw ng pasahero yun. Tama ho ba yun?
Hindi ho, hindi ho tama yun, sir.
Aha.
Wala po akong sinabi na gano'n. Sabi ko lang sa kanya, sir, ah, lipat ka na sa unahan para hindi ka na malapitan ng pasahero.
Aha. Yun hong nagre-reklamo sa inyo, makikita ko sa C C T V footage na umiiwas na. Pero sinusugod pa rin nyo.
Eh kung umiwas siya, sir, eh, wala siya ron sa pwesto niya.
Okay.
Hindi, kung, kung umiwas siya, eh, hindi sana kami nag-away.
Aha. Kabig naman ni Bobet ang tangkang pananaksak niya kay Renz, paninindak lang daw.
Ay, dalawa kasi sila, sir, eh, kaya pinamblap ko lang rin yun doon. Ano yun, eh, suklay na parang kutsilyo.
Banat naman ni Renz.
Baliw yun ah.
<laughs> Hindi ko alam kung saan gin- <laughs> hindi ko alam kung saan niya kinukuha yung ano niya, yung ganong statement niya. Ah, malinaw naman po sa C C T V po, kung hindi niya po ginawa yon na pag-iwas niya, bakit po yung mga tao po nagsitakbuhan at nagsigawan? Kaya naglabas siya ng kutsilyo dyan.
Ayon sa Republic Act forty-one thirty-six o Land Transportation and Traffic Code Rules, mahigpit na ipinagbabawal ang mga habal-habal na walang prangkisa mula sa gobyerno.
So, alam naman po natin yung iba pong mga habal-habal, we know this for a fact na hindi po natin ma-verify kung yan ba ay mga professional driver's license holder. Hindi natin ma-verify kung yan ba ay dumaan sa isang formal na pagsasanay para po mag-angkas ng or magsakay ng pasahero. Masasabi po natin na talagang unauthorized at colorum po yung mga habal-habal na yan.
Kaya, base rito, lumalabas na walang K si Bobet para makiagaw ng pasahero. Pero dahil hindi lang ang pamamasada ng kolorum ang bawal sa batas, kundi ang pananakit at pagbabanta ng kapwa, ang habal-habal rider na si Bobet tila pumreno at gusto yatang mag-U-turn. Hihingi na lang daw siya ng sorry. Kung sakali ho na siya'y makikipag-ayos, ano ho naman ang magiging pasya ninyo? Sige ho.
Makikipag-ayos din po, eh, para matapos na lang po yung lahat.
Willing po ako na patawarin siya sa nagawa niya sa akin, uh, personal, dahil pares po kami magulang din at may anak din. Pero kung yan po ay nagawa niya sa akin, gagawin niya rin po sa iba yan. Kaya itutuloy ko po yung kaso sa kanya.
Kaya si Renz humarurot na sa pagsasampa ng reklamo laban kay Bobet. Nito lang Martes, kasama ang resibo, tuluyan ang nagsampa si Renz ng kasong attempted homicide laban sa habal-habal rider na si Bobet.
Ayon po sa ating nakalap na C C T V footage na evidence po para maisampa ang kasong attempted homicide, ah, hindi lang po isa o tatlong beses niya inundayan po niya ito ng saksak at umiiwas na po ang ating biktima. I-refer po namin sa Office of the City Prosecutor ng Pasay. It will be appreciated during trial na sa court. Kung ano man yung alibay niya, doon na po ninyo patunayan.
Taong twenty twenty-one nang matapos ang kontrata bilang domestic helper sa Middle East ng ngayoy waitress sa Oriental Mindoro na si Maricar. Hindi niya tunay na pangalan. Umuwi sa Pilipinas si Maricar at dito niya nakilala si Jeffrey, tatlumpu't pitong taong gulang.
Nagkapalagayan agad sila ng loob at nagdesisyong magsama sa isang bubong kasama ang bunsong anak ni Maricar na si Angela. Hindi niya rin tunay na pangalan.
Nung una po, biro-biruan, kumbaga po ay tukso-tuksuhan lang po. Tapos yung pakita niya, mabait naman po. Ay di parang nahulog na din po yung loob ko sa kanya, so naging kami po.
Siniguro daw ni Maricar na kasundo ng kanyang pamilya si Jeffrey, lalo na't ang kanyang anak na si Angela ay isang person with disability o P W D.
Naaksidente po siya nung magpipitong taon. Awa ng Diyos, naka-therapy po siya hanggang sa makalakad po. Kaya lang po yung kamay niya po talagang hindi na po naka-recover.
Ang simple at masayang pagsasama ng mag-anak, mauuwi pala sa isang malaking problema. August twenty twenty-three na magsumbong si Angela sa kanyang nakatatandang kapatid. Hinahalay raw siya ng kanyang kinikilalang stepfather na si Jeffrey.
Hindi naman po direkta sa akin nagsabi yung anak ko na bunso. Bali, nagsumbong po siya doon po sa anak kong nasa Bulacan. Nagchat-chat-chat lang po yung anak ko ng mga sad emojis. Hindi po yung direktang words po yung sinasabi niya. Ayun po, nagsabi na nga po sa kanya na ginagalaw nga daw po siya.
Ayon pa kay Maricar, umabot na mahigit isang taon ang di umano'y paulit-ulit na pangmamolestya ni Jeffrey sa kanyang anak.
Ang matatandaan lang po nung anak ko na nag-umpisa ay nung May twenty twenty-two po hanggang nitong nagsumbong na po yung anak ko ng August.
Kaya naman si Maricar, maingat na nagsumbong sa mga otoridad nang hindi makatunog ang kanyang kinakasama.
Pagkatapos po ng pag-uusap namin, dumiretso na po agad ako sa police station. Nagsumbong na po agad ako na ganun po yung ginagawa nung kinakasama ko dun sa anak ko.
Matapos makapagsumbong sa pulis at umuwi sa kanilang bahay, kinailangan daw ni Maricar na magtimpi at makipagplastikan sa humalay di umano sa kanyang sariling anak.
Pinagtiisan po namin na makasama muna siya ng mga tatlong buwan po siguro yun sa bahay na kinikimkim ko yung galit ko po sa kanya para lang po hindi po siya makatunog na naisumbong na po namin siya sa pulis.
Nang lumabas ang sabpina at mai-deliver ito sa bahay ni na Maricar at Jeffrey, naglaho na raw na parang bula ang suspect.
Dumating na po yung subpoena sa kanya. Siya po mismo ang nakatanggap kaya po nakasibat po siya agad na makapagtago.
Sa tulong ng mga pinopost ni alias Jeffrey sa kanyang social media pages, nagkaroon ng ideya ang Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group, Major Crimes and Investigation Unit o P N P C I D G M C I U tungkol sa kinaroroonan ng suspect. Ang nagsilbi po ng arrest warrant ay itong Major Crimes and Investigation Unit ng P N P C I D G. Patungo po tayo ngayon sa kanilang tanggapan dito po sa National Headquarters, Campo Crame, para sila na po ang magpaliwanag sa atin kung ano po yung uh, detalye ng kaso.
Para matunton ang lokasyon ng suspect, isang babaeng asset ang nagpanggap at nakipag-friendship kay Jeffrey. Paano ho kayo nagkaroon ng lead para ho ito'y maaresto?
Actually namin nakita yan sa e-warrant system, ano. Tapos, uh, nung nakita namin sa e-warrant system, nakipag-ugnayan tayo sa complainant, and then sa tulong na rin ng social media, and then gumamit din tayo ng agent na babae para makakonect sa akusado. So itong akusado, niligawan yung agent natin.
Aba, aba, aba! Jeffrey, ready ka bang mag-level up yan mula sa talking stage? To you are under arrest?
Gustong maipagkita nitong akusado sa Marikina. Pero masyadong maingat tong ano eh, yung akusado. So itinawid pa tayo sa Batangas City. Mailap dahil alam niya na may atraso siya, may kasalanan siya. Itinawid kami sa Calapan. So tuma- tumawid from Batangas City, tumawid pa kami ng uh, barko para lang matunton itong uh, akusado.
Nagpatuloy ang pakikipag-message at pagkuha ng loob ng babaeng asset ng P N P sa suspect. Ang mga operatiba bumiyahe pa Oriental Mindoro sa pag-asang maaresto na si Jeffrey. Pero paiba-iba ang meeting place na gusto ni Kuya.
Magmi-meet up na lang tayo dun sa may pagbaba natin ng barko. Okay na.
From Calapan, kala namin doon na maikipagkita, ma- makikipagtagpo. So from Calapan, ang sinabi ng akusado, nandoon siya sa may Roxas City.
Opo.
So from Calapan to Roxas City, traveling ano niyan, it's three hours.
Opo.
Doon na naipagkita yung akusado sa agent natin.
Opo. Nagpanggap ang asset na atat na atat na siyang makita si Jeffrey at siya'y on the way na ng Roxas City. Pagdating sa Roxas City, Oriental Mindoro, sa hudyat ng asset, ikinasa na ng mga pulis ang paghuli kay Jeffrey.
Nakita niya na may mga naka-perimeter na pulis, nagawa pa nito akusado na tumakbo at tumakas. Pero siyempre, nandun yung kapulisan.
Opo.
Hindi naman tayo papayag na hindi natin siya mahuli.
Oh.
Doon na time na nahuli natin yung akusado.
Sorry, Jeffrey. From meetup to locked up. Real quick, ano?
Posas! Posas!
Huwag kang gagalaw, ha?
Tagal mo hinahanap namin, ha?
Tuluyan ang nahuli si alias Jeffrey at kasalukuyan siyang nakadetain sa Calapan District Jail.
Ikaw ay inaaresto namin sa kasong uh, two counts of statutory rape. Ikaw ay may karapatang manahimik, magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamiting pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas.
Kung mapatutunayang may sala, naharap siya sa dalawampu hanggang apatnapung taon na pagkakakulong. Nagpadala ng sulat ang Resibo sa Calapan District Jail para makapanayam ang suspect na si alias Jeffrey. Pero tumanggi si alias Jeffrey na magbigay ng panayam. Sa isang sulat na ipinadala ni alias Jeffrey, nakalagay na hindi siya pumapayag na magpa-interview para magbigay ng komento o pahayag tungkol sa kanyang kaso. Ikinatuwa man ni Maricar ang pagkakahuli sa dating live-in partner. Kapansin-pansin pa rin daw ang pag-iiba ng kilos at gawi ng kanyang bunsong anak.
Hindi niya po siniseryoso yung mga tanong sa kanya. Minsan po eh, pangiti-ngiti po siya. Akala niya po eh yung mga tinatanong sa kanya eh kung ano lang.
Pero inabot man ang apat na buwan ng paghahanap kay Jeffrey, ang mahalaga, mas malapit na raw sila sa katarungan para kay Angela.
Ipagtanggol ang api, iwaksi ang tiwali. Kung may ebidensya, Resibo! Walang lusot ang may atraso.